Umabot na kay Senate President Migz Zubiri ang bali-balitang balak siyang patalsikin sa liderato ng Senado. Tingin naman ng ilang senador, iniintriga at pinag-aaway-away lang sila para hindi mapagtuunan ng pansin ang People's Initiative na isinusulong ng Kamara. Magbabalita si Camille Samonte.
May kumakalat umanong resolusyon sa Senado para palitan sa pwesto si Senate President Migz Zubiri. Maitutuloy daw ang kudeta sa kanyang liderato kahit 13 pirma lang ang makuha ng resolusyon mula sa 24 na senador. Nakarating na raw kay Zubiri ang balitang ito at siya na mismo ang nagtanong sa kanyang mga kasamahan.
Palagi ko naman silang kausap. Wala naman silang nalalaman.
Tingin ni Zubiri, estilo lang yan para sirain ang Senado.
Alam mo naman, there's a concerted effort to discredit the Senate. Nalaman ko pa yan last week pa. So sa amin, trabaho lang kami.
Isa naman daw sa napipisil na ipalit sa kanya si Senator Jinggoy Estrada.
I don't know. I haven't talked to a single senator about it.
Kahit siya, tutol din daw na magkarigodon sa Senado. Umugong ang balitang balak patalsikin sa pwesto si Zubiri sa kasagsagan ng usapin tungkol sa charter change o pag-amyenda sa 1987 Constitution noong nakaraang taon. Tiyempong lumutang ulit yan. Ngayon dinidinig sa Senado ang economic chacha. Mainit din ang bangayan ng Senado at Kamara kamakailan dahil sa maanomalya raw na People's Initiative. Yan ang tinitignan dahilan ng ilang senador.
Divide and conquer siguro para dahil nagbabanggaan yung dalawang house eh. Hindi malayo na talagang magkakaroon ganito maintriga.
Baka yung strategy nga is to confuse the enemy. Imbis na mag-focus kami dun sa efforts namin para mapigilan itong PI, eh, pinag-aaway-away na lang kami.
Ipauubaya na raw ni Zubiri sa mayorya ng Senado ang desisyon. Giit naman ni Majority Leader Joel Villanueva, solid sila sa liderato ni Zubiri. Sa Kamara naman, may isinumite na rin bagong joint resolution para gumulong na rin sa kanila ang pagdinig ng Chacha. Pareho lang ang laman ng Resolution of Both Houses No. 7 sa Resolution of Both Houses o RBH No. 6 na panukala sa Senado. Tatlong economic provisions ang gustong amyendahan ng mga mambabatas. Nasisingitan ng mga katagang unless provided for by law sa saligang batas. Ang probisyon sa pagmamay-ari ng public utilities, mga eskwelahan at maging sa advertising industry. Una nang inapura ng Kamara ang Senado para ipasa ang RBH No. 6. Pero paglinaw ng mababang kapulungan, hindi nila minamadali ang pag-amyenda sa konstitusyon. Target lang nilang matapos ito bago ang State of the Nation Address ng Pangulo sa Hulyo.
This is not a fast-track method. This will be debated in plenary exhaustively like any other bills, especially that we are tinkering the Constitution.
E paano kung mapasa ng Kamara ang Resolution of Both Houses No. 7 pero wala pa ang RBH No. 7 ng Senado?
We will cross the bridge when we get there.
Para sa One PH, Camille Samonte, News 5.